Kaon ta. Alas onse sa gabii na. Mao pala akong pagkaon kay busog man ko. Natulog na akong mga kauban. Matulog na unta ko niya kay kay bati man ko kagutom. Mo kaon ko. Kay among kaon gaina alas tres sa hapon. Sa gabi wala na mi nagkaon. Nya mao nang gigutom ko karon kay alas tres pa man alas tres pa man mi nagkaon gaina. Nya nagbilin kog kanon. Kabsa. Kay isip nako kung gutomon ko, kaon ko. Gigutom jud ko. Lisod pod matulog nga gigutom ka. Basi manungkab imong espiritu. <laughs> Matung ma, manungkab niya matakloban sa kaldero. Simba ko. Kay nalingaw ko lantaw og ano pa. Una nalingaw ko og ay na, na-enjoy ko nang naadik ba sige pamati sa kanang horror story. Tapos paminaw nako murag alas siyete naman. Nibalhin ako sa action movie kay lisod na. Alas siyete na unya. Minaw pa og horror, horror story. Dali daan ko damanon. Basta mga ingana. Pero nindot man gud paminawon. Kuan na siya bagay. Wala siya ano, wala siya movie kanang story lang siya gay. Tawag ana. Ang ah, basta story siya mao na to. Mao na ado-ado akong ginapamati. Horror story. Tapos kung wala akong amo, galot, kung magluto ko, <clears throat> ginadala nako ang cellphone sa kusina kay mamati ko ng horror story. Pero kung naa na sila, balik na ko diri sa kwarto. Tapos kung magabi eh, ako ang kanang medyo paminaw nako murag hadlok-hadlok na. <laughs> Mabalhin ko sa action. Sila Eddie, Eddie Garcia na.
Unya usahay Darman akong lantawon. Tapos inig matulog na ko, nagapa-music na ko ana, worship song hantod mabuntag. Usahay maabutan na naglubat akong cellphone. Kay dali ra ko makatulog kung kung naay sounds na music ba. Kaon diay ta. Hmm? Sawsawan. Kita ba? Halang. Naa ra ko diri sa kwarto nagkaon. Gidala ra nako ang kan-on diri. Tugnaw kaayo oy. Akong aircon gibutang nako sa heater. Kay pagkatugnawa. Bisan ga jacket pa ko. Pajama. Tapos magbulukot pa. Tapos ang tubig pod perting tugnawa, Diyos ko. Imuhang giti mokuyos man pod sa pagkatugnaw, murag naay ice ang tubig ba. Tiwas og kaon ha. Bye-bye.